Pa. Ano? Meron na. Ala na. Ala na.
Ah!
Ala na.
Ah!
Ala na.
Uy, hindi natutusok dito. Ito po, Papa!
Na?
Papa! I love you! Mamatay ako na!
Hindi ka mamamatay. Tinik lang yan. Natinik lang ikaw.
Mami, mamamatay ako!
Hindi. Magtubig ka.
Inom ka ng tubig.
Ay! Magtubig ka, magtubig ka.
Bilisan mo.
Oh, tubig.
Tubig lang. Inom lang ikaw tubig. Oh, para lumagos na. Hindi ni mamamatay.
Huwag ka nanginginig, huwag ka nanginginig. Okay na, wala na.
Ano pa? Hindi na ko na mamatay ako!
Hindi.
Hindi. Tingnan ako. Ah.
Ah!
Marami pa siya nakain.
Ewan ko sa kanya. Siya, siya nagkukuhan eh. Siya pumipilas ng kwan dun eh. Ng isda.
Mm.
Ano yung hindi? Pupunta ko na! Nanay ko, di ako kikita!
Ah, ito. Kain ka kanin para...
Kain, kain, kanin para mawala.
Mama Jesus!
Hindi.
Mama Jesus! Hindi na diniting. Tinek! Papa, hindi na ako kikita. Mamatay ako!
Mag-pray ka, mag-pray ka.
Papa Jesus! Mamatay ako!
Hindi.
Papa! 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 Papa!
Ah, lulunok ang kanin para... Ay.
Kumain ka kasi ng kanin para mawala.
Ah. Oh, ah. Kanin mo.
Kumain ka niyan.
Oh, sige.
Dulon mo lang.
Ganun mo, lunon mo, ganun. Yan, lunon mo.
Mawala na yan.
Hmm, isa pa.
Isa pa.
Sige pa, isa pa. Oh. Sige. Kuha ka ng tubig.
Hindi ako papunta sa Mapsola.
Ba't nadamay si Ma'am Chona?
Hindi na ako mamatay ako na.
Hindi, atit natinik lang ikaw. Ikaw kasi timawa ka sa isda eh.
Hindi na ayaw ko isa. Mamatay ako na.
Hindi.
Hindi na ako pupunta ako si Bebe. Hindi kita sa akin din.
Dulon mo na.
Mama, Papa, hindi na ako.
Hindi, hindi na. Inom ka ng tubig. Sige na. Natinik. Timawa sa isda eh.
Hmm.
Nanahimik kasi hito doon kinain-kain mo.
Okay na.
Wala na, no?
Wala na pa din eh.
Meron pa. Ah, mawala na yan.
Mami, no, no.
Ba't ka? Tingnan ni Mami. Ah. Tingnan ko. Dito ka, upo ka dito. Ay, mo muna, ubusin mo na yung kanin.
Ah.
May kanin pa, di ko makikita. Yung tubig. Daming tubig.
Love you, Mama. Mama, ninosas ako sa ulo mo, mamatay sa'yo.
Love you, me. Hindi.
Ako namamatay ako.
Hindi.
Hindi.
Alam mo si Mami, nanonood bakit?
Hindi na, hindi ba hindi?
Ha?
Hindi ako maunod na mamatay ako. Hindi niya ako namamatay.
Hindi! <laughs> Tinuturo yung lupa.
I love you, Mommy!
I love you, baby. Stop crying na.
Mami, tutubig ako.
Hindi na, ala na yan, mamaya.
Hindi.
Okay na, ala na yan.
Wala na.
Okay na.
Ano pa? Hindi. Hindi na mo, Mama.
Wala na yan, okay na, mawala na mamaya yan.
Mommy!
Halika dito. Punas mo mukha mo dito. Mm.
I love you, Mama.
I love you too. Tingnan ako.
Ano ka mama?
Hmm, wala na, umiyak na, umiyak na, umiyak na, umiyak na.
Gaganon ko. Ah, halika na. Focus natin dun. Anak.